Kaya maingat na maingat ako, hindi tayo na ang greeting natin para sa mapayapa at maayos na pagsasaganap ng eleksyon nila. At yung greeting natin, wag munang babanggitin ang mga titulo at bonggang-bonggang mainit ang ulo ang China dyan sa Taiwan. At nakita natin, hindi lang yung Pilipinas, kundi yung US at yung iba pang bansa, galit na galit talaga sila. Dahil sa pakiwari nila, unfinished business yung Taiwan mula pa noong 1949, bahagi daw ng China yan at kanila daw ang lahat ng pag-aari, pati na rin ang mga mamamayan na nakatira dyan. So, mahabang diskusyon yan, wag na tayong makisalamuha sa kaguluhan, eh iwas pusoy na lang. At talaga naman, maliwanag sa ating polisiya mula pa nung dekada 70 sa panahon ng tatay ko, na One China policy tayo. One China, two systems. Tapos, wag na nating guluhin. Ayun. At galit ng China, pinatawag yung ating ambassador.
Ambassador natin. Mm.
Pinatawag, papagalitan ng bonggang-bongga, kawawa naman. Eh, sana yung DFA maging maingat at lahat ng opisyal natin maging maingat. Pagkat alam naman natin, liliyab at liliyab na naman yan sa West Philippine Sea.